<laughs> Ano ba? <laughs> Siyempre, ah, imposibleng hindi ka magkaroon ng mental health issues as a breadwinner. As a breadwinner, hindi, imposibleng hindi. Yung ah, pagpasan ng napakaraming problema ng mag-isa, imposibleng hindi ka magkaroon ng mental health issues. Yung yung pakiramdam ng pagiging nung paki, yung pakiramdam ng nag-iisa kasi, yun ang pinakamahirap. Yung, di ba marami namang pagsu- hindi naman mawawala ang pagsubok sa buhay araw-araw eh, di ba? Pero marami tayong pagsubok na, na, na nalalampasan natin ng madali kasi marami tayong katuwang. Pero pag nag-iisa ka at alam na alam mong wala kang maaasahan, ang sakit nun sa ulo. Ang hirap nun matulog. Ang hirap nun mag-isip. Lalong-lalo na kung yung nararamdaman mo, hindi mo masabi at wala kang mapagsabihan at walang gustong makinig sa gusto mong sabihin. Yun ang magko-cause sa'yo ng mental health issues.
Right.
Um, so yeah. How how did I cope up? Um, nag um, I underwent therapy. Actually, not underwent. I'm still undergoing therapy. Nagte-therapy ako. Nag-therapy ako noon at hanggang ngayon nagte-therapy pa rin ako. At yun ang isang bagay na hindi ko gustong ihinto. Parang ginagawa kong regular yung pagte-therapy kasi gusto kong um, gusto kong matulungan ang sarili ko kasi marami pa akong gustong gawin. Katulad ng maraming breadwinners, marami pa siyang pangarap. Eh marami pa akong pangarap, marami pang nakapasan sa akin, marami pa akong gustong gawin. Gusto kong manatiling um, malusog, hindi lang ang pangangatawan ko, kundi ang kaisipan ko. Kaya nagte-therapy ako hanggang ngayon. Yun. This is something na hindi ko masyado kasi nasi-share pa. Kaya nabigla ako parang, pero naisip ko parang, ano namang nakakahiya kung nagte-therapy ako?
Right. Tama.
Diba? Yeah. At saka gusto ko ring malaman nyo, yeah, yeah, nagte-therapy ako. I am proud of it. At ito ay isang bagay na hindi natin dapat pinagdadalawang isipan na gawin dahil going to a therapy or going or or uh, uh, um, seeking help sa isang um, um, psychiatrist, psychologist o sa isang profession sa pro, isang professional para tulungan ka sa iyong mental health issues ay uh, it should be just as normal as going to the dentist.
Right.
'Di ba? It should be as normal as going to the derma kung may problema ka sa skin. Yung ganon. So, yeah, yun. Para maharap ko at ma at maalagaan ko yung aking mga pangangailangang mental, ako po ay uh, uh, nagte-therapy every now and then hanggang ngayon.
Thank you.